Ano naman yung ginagawa mo? Para saan yan?
Para dito sa mahiwaga kong pancake.
Oo, ayan daw. Sa mahiwaga niya daw pancake.
Ano pangalan ng luto mo?
Adi tinapay na nilagyan ng chocolate.
Ay, wala ka pala sa akin. Chocolate.
Chocolate balls?
Ay, cho wow.
Siya.
Pwes yung akin.
Oh, ano?
Chocolate.
<laughs> Sabi tingin. <laughs> Hindi niya alam yung sasabihin niya.
Alam ko, wait lang.
Nag-iisip yan.
Chocolate. Chocolate golden pancake. Panis ko sa pangalan ko.
Golden ba yan? Nilagyan mo lang din ng <laughs> chocolate niya yan eh.
Golden yan.
Ay, golden po pala yun.
I'm so hiding now, you perfect. So, yan guys. Wait lang guys ah. Nagmi-mix-mix pa ako kaya hindi ko pa napipicturan.
Oo, may pa-plating pa yan. <laughs>
Pagandaan kasi kami guys ng plate.
Ito kasi yung sa akin, no? Wait lang. Oh, ito sa akin, ayan sa kanya. Ito sa kanya. Ito sa akin. Ganda ah.
Mas maganda akin dyan, maghintay ka lang.
Talaga ba? Tinitignan niya pa yung sa akin, oh. Hoy, akin to. <laughs> Huwag mo nang gagawin.
Hindi ko naman agawin, manghihingi lang naman ako kaunti.
Ay, tama na. Isang paka na, oh.
Alam mo ba guys, rich kid ako dito.
Oo. Lagi mo akong <laughs> hinihingian, Diyos ko. Ate, pahingin ganito, nagugutom ako. Mm. Eh, ako naman na, ano, bigay naman. Paano hindi mo mahihindihan? Ang kulit ng bata na yan.
Hindi kid eh. Huwag kayo dyan maniniwala.
<laughs> Pipilitin ka ng bata na yan.
Huwag kayong maniniwala kasi pag nakasama niyo ako, ang bait ko guys.
<laughs> Hindi, bubusang utang ka niyan.
Hindi guys. Oh, ang saya ko nga guys eh.
Sasamaan ka ng tingin yan.
Hindi kid eh.
<laughs> Masaya na lang yan kasi napagbigyan eh.
Hindi ako guys ganon.
Ganun ka eh.
Wait lang. Ayun, pala. Yot, utin mo.
<laughs> Lalagyan ko naman ng music eh. Kaya mo.
So, wag na.
Ganyan lang.
Nag-video ka nga eh. So, ayan guys. Inaayos ko na guys yung pancake ko.
Tanggalin mo nga yung mga yan. Pampagulo eh.
Ano ba to? Bakit may ano dito?
Oh, sarap talaga.
Ang sarap. Golden daw, oh. <laughs>
I saw I'm hiding, now I'm shining.
Pero ako po nagluto niyan.
Huwag kayo kitdi guys sa liwala.
<laughs> Yan, nagsiselfone.
Ako kitdi. Lagay na ako.
Hindi na nabidyohan, kaya paano?
Okay lang diba guys, kahit putol.
Meron namang uh, auntie na nanghingi. <laughs> Yung sa akin pa yung hiningi.
Siyempre, hindi pa siya sa akin tapos.
Dapat pala, di ko pa tinapos yung sa akin. Para hindi pa naman.
So guys, yan.
<laughs> Bawas na yung sa akin.
May ano na sa kanya, may bawas na. Ha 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 ha!
<laughs> Ay, kasama. Ere, oh, bawas na, oh.
Sarap manguha. Hoy ate, exchange tayo.
Hoy, bawal yan. Yak, kinamay mo yan. <laughs> Uy, ang pangit naman ng pag-plating.
Hindi kasi, wait lang. Ayoko na pala ng ganyan.
Ang pangit pag ganyan. Para namang nilamutak na kanya.
Hoy guys, kita nyo guys, kinutsara ko. Huwag kayo kitty dyan. Huwag kayo maniniwala sa sabi-sabi nila.
Sino? <laughs> Sige, mag-aura ka dyan. <laughs>
Ay, send mo yan kay mama.
Oo.
So, yan guys. Wala kasi dito guys, nanay ko. Nasa ibang bansa. Ay, ibang bansa.
Ibang lugar.
Ibang lugar.
Ibang bansa agad.
Tita ko pala yung nasa ibang bansa. Nasa Australia siya ngayon.
O, shout out mo na.
Pati pinsan ko. Siyempre, dati pinapaldalahan nila ako ng chocolate. Siyempre, ngayon, iba na guys ang kikinabang ng chocolate ko.
Uy. Ipopost ko to, sira ulo ka. Itatag ko kay mama mo. Maariri, maako ka.
Uy, wag wag mo itak kay mama.
Why?
Ate, hmm, mamaya marinig na yan eh. Bula-bulataw ko lang yun. Guys, joke-joke lang yun ah.
Hindi, sa YouTube ko naman ikukan to. Hindi naman nila na to.
Ayan. Pero guys, totoo, nagpapadala talaga siya sa akin.
<laughs> At ano ba talaga totoo?
Guys, pero totoo nga. Nagpapadala siya sa akin ng mga chocolate ko.
<laughs> Alam niyo ba? <laughs> Gustong gusto ko na siyang tikman. Tikman ko.
Huwag mo pa tikman.
Tikman ko lang isa. Ay, mamaya na.
So guys, ito na yung akin. I'm done!
Oh, wait lang. Picture ka muna dyan. Sino ka dyan? <laughs>
Sino ka dyan?
Oh. <laughs>
Ayun ka ba?
Hindi pa ako tapos eh. Uy, ate, nagsupot naman ako.
Eh, wala kasi. Uy, wala akong sinasabi, oh.
Hmm.
<coughs> Nakit.
Ba't sabi mo kanina ayaw mo makipagpalit? May nakalimutan ako ingredients.
Ano yun?
Kaso gusto kong bilhin eh. Gusto ko pabili sa isa dyan.
Hay, ako na lang bumili lahat.
Yung sprinkles na kulangan. Hindi dapat pala, hindi ko pala nilagay lahat.
Eh, <laughs>
Ate, pahingi nga konti lang.
lagyan mo na asukal para maskan.
Ayoko ng asukal.
Hindi, eh, konti lang pang kanya lang.
Hindi, ayoko. Hindi yung kakainin nila, mami.
Kakainin niya lang. Mas lalo si daddy mo, tignan mo.
Ayoko. Sige na, ate.
Hay, nako!
Konti lang, please.
Hay, isang kon na yung kon mo.
Please.
Tama na.
Sige, kunin ko yung isa mo dyan.
Ang kukunin ko din sa'yo. Ah!
Mas malaki yun, oh.
<laughs> Wag mo kukunin!
Marami pang chocolate!
<laughs> Nang-aagaw. Inaagaw ho. Oh. <laughs>
So, guys, ang ganda ko talaga.